Nakatilaw ni kong saging duwa na yo dire sa bisan pag balik dire sa akong naguwang kini nga yuta. Ay, harang-harang ay. Harang-harang man ay. Uy, uy, agoy, agoy, agoy.
Uy!
Uy, walay bugtok. Salamat. Walay bugtok.
Rasa, nilagay mo dito yung mga saging. Saging, mga kalors. Para mamaya, may tanghalian kami, may saging, may gulay pa.
Nag-vlog ka?
Eh, may pinya pa. Oo. Pinya pa ako nag-vlog. Dami pinya pa dito, mga kalors. Oh.
Hello, mga kalors, maayong buntag ninyong tanan diha, mga kalors. Maayong buntag. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan, mga kalors. Oh, ni amin sa yuta ni sa akong igsuon. Sa kapatid ko, mga kalors. Ito ang lupa sa kapatid ko, mga kalors. Oh, tingnan mo, mga kalors, oh. Marami ang Nah, ni aralong pa aralong napa. Kuha ko. Kuan man, naman ko'y kuan. Kung sinahabagat ba ang kusog kayong hangin. Daghay na nga kuan, nga tagak nga kuan, lubi oh. Kana rang kinulong. Daghay na nga tagak nga kuan. Ang tapo kay diri kay ato na iso dito. Ato itsa dito sa tabok sa kuan. Payag. Ni ako diri kay nagkuan ko og pako. Oh, tingnan niyo, mga kalors, oh. Oh, pako. Oh. Ang taba.
Dance it out with no stress, all cheers. Rain might fall, the sky might gray, but your good vibes light the way. Laugh a little, spin around.
Make your joy the Loudest sound.
Gulay. Oh, tingnan mo, mga kalors, oh.
Stress,
Sabi niya marami daw mga lamok. Lamok. Dito. Oh, tingnan mo. Oh. Nagali lamok, mga kalor, sa libro. Oh, diri pa ba ka ang way lamok nga?
All cheers.
Daghay sagbot o na oh.
Snap your fingers, tap your feet.
Tingnan mo kunin.
Troubles walking down the street, but we're
Bisan pagtan-aw nimo sa libro na daghay lamok.
Happy's what we feel inside.
Grabing ko ano eh, mga kalors. Pako. Oh. Nindot ni siya, mga kalors, salad. Salad ni siya, mga kalors.
Ay, birthday ron.
Magsalad ko karon, mga kalors, kay birthday niya, oh. Ni kuan Milboy.
No stress.
Salad ko. Unya. Ihawa na nako ni siya og baboy, mga kalors. Unya.
Tears. Let joy echo through the years. Come on, bring the party near. With hearts so light, we got no stress, all cheers.
Hindi ko alam sa Tagalog ni mga kalors ano ang pangalan.
Plako.
Siguro Paki.
Plako. Plaki na.
Plako.
No stress, all cheers.
Kankol.
Kini. Kung ano man ay kuan na. Ay klaro.
Ay, klaro.
Kini. Kung ano na. Hapit tama. Himong kuan. Na siguro naglampas diri, no?
Ah, siguro.
Namin nilampasan, no?
Di na lampas ko. No. Lampas na ako.
Dito pa oh. Okay. Ganda ng pako.
Nga. Iyo.
Ang ganda. Oh, meron pa. Nandito pa, nandito pa. Ang ganda ng kapatid Pilipinas.
Ow! Ang galing nga sila.
Ang natutuwak dili. Oo, dito na.
Oops, nagusod ako.
Isod ako ha.
Taba ng pako. Taba, taba.
Tingnan mo, mga kalors, ah. Mga kalors, parang sakit to na lupa.
Sabi ang magulang.
Mga kalors, kung hindi ko to kunin, baka kunin na lang sa iba siguro. Oh, mas mabuti pa ako na lang ang Makinabang kasi kapatid ko to.
kumuha.
Hindi naman siya makakain. Nandun naman siya sa iba, labas ng bansa. Ako na lang siguro ang magkain. <laughs> Di ba, mga kalors? Kaysa iba ang mag ano? Ibang tao. Pero hindi ko alam, siguro baka hindi makain to. Maraming bukbok diyan. Bugtok. Di bugtok. <laughs> Hindi ko alam sa Tagalog, mga kalors, yung bugtok. Bukbok. Adi. Mais. Mais.
Kuan na. Kain ng mga kuan. Mga langgam.
Ayan. Ayos. Hihi. Nakatilaw ni kong saging duwa na yo. Dire sa bisan pag palit diri sa akong maguwang kini nga yuta. Bisan gamay wa gid pa og saging, mga kalor. Siguro tarong ni siya karon. Karon di ko tilaw.
Uy.
Uy, walay bugtok. Sa langit, walay bugtok. Sa langit. Sa langit, walay bugtok, mga kalors. Pero, oh, gamay lang nga kuan bulig, mga kalors, okay, nalata sa pag kuan. Nga oh. Nalata. Ngara, mga kalors, oh. Oh. Mga kalors. Oh, magdala ako ng saging sa kapatid ko. Lapit lang dun sa highway. Kuan siya nga nani murag sa siya ni yellow galing kuan.
Ilo.
Sa dili. Sa pa.
Karna.
Paun to nimo karon, mga kalors, ha. Tong kuan butanganan. Kay
Dito yung wala ko.
Kay sa mga daot na ay bugtok man. Sayang uy. Naa ko ano? Naa si bugkuan po dani bugtok.
Bugtakal.
Bugtok. Sayang. Sayang bugtok. Mapili, naa siguro mapili. Ipangbugtok, mga kalors.
Saan?
Nalagyan bunga dito ng saging. Saging, mga kalors. Para mamaya may tanghalian kami, may saging, may gulay pa. Hey, kate. Tingnan mo dito. Ito. Ito. Dami pa na ito, mga kalors. Ito na. Yung iba, mga kalors, tinapon namin dahil ang iba, mga kinain ng mga langgam. Nila, no. Kinain nila ito, no? Kinain nila kani. Ito, kinain nila. Yeah, itapon naman, oh. Iba. Ito na lang. Ito na lang namin. Kunti lang ako sa mga kaya pagka lang kami sa bahay, kaya konti lang ang aming dinala. Walang iba, tok na mga yun. Ito tayo. Ito. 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 Tapos, nalagay ko na doon. Ano si Uncle? Ano, Kol? May pinya ka na yan, Kol?
Pinya, gagmay, pero kuan.
Kunti pa.
Kuan naman eh. Hinog naman eh, kay daghan ay anak.
Hindi.
Basta daghan ay anak, ah, na. Hinog na. Nag-vlog ka?
Eh, may pinya pa. Oo. Pinya pa ako nag-vlog. Dami pinya pa rito, mga kalors, oh.
Mga kalors. Oh, daghan kinuha sa pinya, mga kalors, oh. Ah, wala na, kuan naman eh. Mga guwang naman eh, pero kung di nini mo kuhaon, kuhaon ni sa uban. Oh. Mga kalors. Oh. Gagmay. Kuan pa, makayang kag hilaw pa pero kuan na ni.
Maliliit pa, mga kalors.
Kanang kabangaan na ni kay kuan na. Di maugma na, daghay kinuhaan no, daghay kinuhaan og lubi, mga kalors. Daghay tinuwakan.
Kami na magkinabang dahil pag kinuha nila.
Ano na lang yung kuan mga kalors.
Lagas namin dyan.
Hindi naman idat oh. Sayang. Ano?
Basta tayo ko?
Mura na oh.
Tatlo lang ito. Hindi lang kami, mga kalors. Ay. Ay, meron pa doon. Ay, itong pinya. Kaya ang sabi natin, uhahay. Lapas Elias ka rin ba? Iya yun. Elias. Yeah. Yeah. Tapon na close. Ito si Elias sa din sa
Salamat kayo, mga kalors. Huwag kayo magsawa sa vlog ko, mga kalors. Suportahan niyo ako, mga kalors. Salamat kayo, mga kalors. I love you all, mga kalors. Mo uli na mi, mga kalors. Kay naaban mi lakaw pod. Salamat kayo.